Adumanin, tisabong karabasan na eh. Hmm. Ganun guys. Oh. Nay, dadakkal pwede kita ibunga na na eh. Ito din ikaw. Hmm. Kal. Parasing kanto na malum ka. Nay, gado na Repetar. Hum. Hum. Gana jai. Gana jai. Hum. Kita meninta araw ni. Eh. Pau. Oh. Ada manin cida ke familia ke ka FB. Ingat potayul lagi. God bless po. sa man panig ng mundo.